Si Missus kumukuha ng bangus. Four dollars a pound. Pwede na niyang ipaprito. Walang charge. Walang charge daw? Okay. Wala daw charge ang prito. Pipili ka lang. Tapos, ipap ipiprito na niya. Ipapaprito niya. Diyan sila mag, uh, magkakaliskis <laughs> yata. Timbangin. Ilang pound yan?
Three pounds.
Ha?
Yeah.
Ay. Isa pa daw sabi ni Missus na bangus. May hasang anak. Check hasang. Check. Ganun. Eh?
Dalian niyo.
Ah, ito na. Alright, tinanong nila yung magpiprito kung lalagyan ng asin, yung bangus, sabi namin hindi na. I mean, konting asin lang sabi ni Missus Konti lang. At sabi nung uh, magpiprito, in twenty minutes tapos na raw. So yun, libre yung pagpaprito. Babayar lang yung timbang ng isda, syempre.
Ito ang presyo ng mga isda.
Cabeza de salmon. Eh baka ito yung cabeza de salmon. Dalagang bukid, five dollars a pound. Para ipakita sa mga kamag-anak gaano kamahal dito ang uh, <laughs> ang mga higanteng pusit.
Tanong eh.
Uh, dolyar yan.
Pero alam mo, yung pampano, mu- ang mura rito.
Ah.
Dito sa atin, ginto ang presyo niyan.
Uh, oo, yan.
Dalawa eh, bumili ko, ten something lang eh.
Uh, saan ba ito nanggagaling ho? Sa, sa Pilipinas rin? Ang cut sa Pilipinas, no?
Palagay ko, Vietnam.
Vietnam, oh, sa, sa Asia.
Palagay ko.
Sa Asia.
Oh, Asia.
Kasi sa atin dito wala. Mga ano to eh.
Ah, wala, wala tayong dagat dito.
Oh, wala. Oh, wala. Ito sa, sa atin.
Walang lasa, walang lasa.
Sa atin lang to.
Walang lasa isda rito eh.
Oo nga.
Yung mga crappie-crappie.
Oo. Nagpapaprito rin ba kayo? Nagpapa... Kami rin ni Missus eh. Um,
Nakakatamad na magluto, lalo na pinirito.
eh, paano na? Nangangamoy rin sa bahay, di ba?
Yung mantika, oh, tatapon ka ng mantika, di mo alam saan itatapon.
Eh, kami nga one time, may kapitbahay kami. Eh, kami lang Pinoy. Mahilig yung pamilya mag, uh, yung tuyo, yung tinapa.
Ah, ah,
Eh, sanay na siguro sila kasi sa likod bahay.
yung amoy, yung mga
Oo, oh, <laughs> Pero yung ma oh.
Ako naman, style ko, pag umuwi ako ng Pilipinas, bibili na ako mga tatlong kilo tuyo.
Oh.
Papaluto ko na sa Pilipinas.
Sa Pilipinas?
Oo.
Okey, papaano niyo siyempre pa
Baba, babalutin, babalutin mo ng una, dyaryo.
Diyaryo.
Tapos aluminum foil.
Oh.
Tapos yung Ziploc. Walang kamoy-amoy.
Walang amoy-amoy. Matagal niyo ng ginagawa yun, babalutan?
Every time na umuwi ako.
Walang lusot na okey, okey.
Oo, ngayon lang hindi ako umuwi. Every year, nasa Pilipinas ako. Kaya lang ngayon, putang ina, mahal ang pamasahe.
Ah. Magkano na yung
Ang huli kong tingin eh, three thousand, tapos tumawag ako uli, two thousand eight. Sabi sa akin nung aking travel agency, hindi na bababa yan, sabi niya, lalo na mag-December na.
Isang tao lang? Oo.
Eh sabi ko, hindi na, sa inyo na lang yung Pilipinas. Eh isipin mo, pag umuwi ako, one two, one three lang ang binabayad ko.
Grabe.
Puta, babayad ka, two eight.
Oo.
Puta nga di, sayang ko yung puta natin yung putis na yun.
Padala niyo lang sa Pilipinas yung
Yeah. Kaya sabi ko nga, ah, hindi muna ako uuwi.
Eh, kung hindi niyo mamarapati, taga saan ho tayo kayo sa atin ho?
Caloocan.
Ah, ako'y
Maganda raw sa barkada ko ron eh.
Ah.
Tiga-Gapan. Ngayon nasa sabi niya, pare, sabi ko, ba't punta ka riyan? Eh, may bahay ka naman sa Gapan. Tiga-Gapan talaga yun.
Gapan.
Puta pare, mas masarap dito hangin. Sa Gapan, sabi niya, polluted na. Sabi niya, eh, malapit na pala ang Gapan.
Oo.
Ang ganda, pinaka, na, nasa highway siya eh. Pinakita sa akin trata. Sabi niya, pag uwi mo, tamo ko rito. Sabi ko, sige.
Oo, okey.
Eh, putang na, polluted sa Manila eh.
Palala ng palala, pati tao walang umalis ako dun, eh.
Ah, at saka isipin mo, pinagawa na ni Duterte yung mga ano, ah, still now, traffic pa rin ang puta na, pinakita sa T V. Putang ina ka ako eh, pinagawa na yung mga <laughs> daan na, ano ba? Sabi ko,
Ang tanong ko, sino makaka-solve ng ating, ah, problema ng tro tra traffic talaga sa atin? Kasi walang humpay at tigil ang mga tao, eh, galing probinsya wala wala panahon pa ni ilang administrasyon pa yun.
wala na, wala na palagay ko. Saka, at saka marami na sasakyan talaga.
Ah.
Kahit naman dito, hindi mo napansin, traffic pa rin.
Iba talaga 'pag dumami sa siyudad talagang kasama rin ang krimen, ah
Kaya ginagawa ko, meron kaming bahay sa Tagaytay, minsan nasa Tagaytay ako. Kasi nga, maganda ang klima ron.
Oh.
Saka talagang ang hangin, ang hangin eh, tumutunog talaga eh.
Mas mataas.
Kala mo may bagyo. Yun, ganun lang ginagawa ko. Eh, sabi nga ng mga barkada ko, kausap ko kagabi, oh, di ka pa ba uwi? Putang ina nyo, uwi. Mabayaran niyo pamasahe ko. Almost three thousand.
Grabe 'no?
Tangina, sabi ko, ah.
Pero one way lang yun, one way.
Oo.
O pabalik, grabe.
Kasi hindi mo masisi, dahil alam mo, sabi ko nga, yung gasolina, masyadong tumaas. Lalo na yung mortgage ngayon, eh, yung anak ko umaangat. Alam mo ang mortgage, mortgage niya every month, five thousand. Dahil sa interest, tuma- tumaas ang interest.
Sinasabi niyo dito sa Canada 'no?
Hmm.
Ah, ako ho, yung opinion, opinion ko to, kailangan natin magpalit talaga ng, ah, ng Prime Minister. Kailangan natin palitan.
Tangina ayoko si Trudeau.
Kailangan natin palitan talaga yun. Yun ang problema, mataas ang ating, ah, lahat, bilihin, gasolina. To,
Tsaka hindi si Trudeau kuha ng kuha ng re- refugee, putang ina.
tingnan niyo, ah, ang sabi ko doon sa mga anak ko, pinapaliwanag ko, isipin niyo ang Canada ay bahay.
Hmm.
Ikaw ang, ikaw ang Prime Minister, ikaw ang ama. Kuha ka ng kuha ng bisita kasi nangangailangan talaga sila. Anong mangyayari?
Oo.
Kukuha ka ng isa, maybe makatulong mo sa pag, pag ano, pero pag kuha ka ng kuha, anong mangyayari? Ubos ang tayong kawawa, tayong nakatira dito.
Tayo ko tayo kawawa, eh. At saka ang dami naka-pending na gustong pumunta rito, nagtatrabaho.
Tayo, yun pa ang legit. Paano yung mga tao naghintay ng matagal?
Mm, nauuna pa yung mga puta refugee, eh.
Kailangan nating magbago ng pri-, uh, primero, ng Prime Minister.
Kaya ewan ko ewan ko bakit nananalo yung mga yan, putang ina.
At kaya ho nananalo, talo na, talo na dapat si Trudeau, pero ibang pagkaka, iba ang ating, ah, iba ang sistema ng eleksyon dito. Ganito ho yun, kung partido niya, ang partido niya liberal.
Nanalo yung liberal.
Pag nanalo mga, pag ikaw kayo'y liberal at kayo'y na-, nakaupo kayo, nakakatulong kayo to the, kapag maraming liberal ang nanalo, nanalo sa gobyerno, automatic yung leader nila na si Trudeau uupo.
Oo.
Sinalba siya ng mga partido niya.
Nasa kabila, oh.
Yun ang problema. Sa atin walang gano'n.
Pwedeng dalhin yung ano.
Yung part, dadalhin, yun ang problema, dadalhin na, kaya kabado nga ang mga tao ngayon eh. Ako, konserbatibo ako. Ah, konserbatibo akong, ah, sa, ah, pero pag, sa, at yun ay walang katapusan.
Ako hindi ako bumoboto. Patay ka rin.
Yun ay hanggat makaupo siya, walang katapusan niya.
Kaya nga.
Katulad sa atin, ang presidente anim na taon.
Ah,
Sa U S apat, tapos allow sila magre-election. Kay Trudeau, hanggat ibino, hanggat malakas ang partido niya, nakaupo yung ano, walang katapusan yun.
Siya pa rin.
Yun ang problema natin.
Yun ang problema, eh.
Nauuna yung environment, nauuna yung, ah, grabe.
Nabusog na ako, eh, putang ina ka kako kukuha ka ng kuha refugee kasi botante mo yan, eh.
Grabe ho. Nahirapan tayo no, lalo na ng COVID, lahat na, na, nahirap, presyo.
Oo. Yung pang isa kaya nagtaas lahat ng presyo, ang dami pang layoff ngayon sa trabaho. Eh, buti ako retired na ako, hindi na ako nagtatrabaho.
Eh, kamusta kayo ng COVID? Pamilya nyo? Anong, ano nang,
Nagkaroon naman kami kaya lang hindi
hindi, yung pamumuhay nyo, ano yung, ah,
okey naman, kaya lang sa Pilipinas namat kaya lang sa Pilipinas namatay yung sister-in-law ko, bata, tsaka yung pamangkin ko.
misis ko nga pala. <laughs> Ay,
Inabot pareho.
nakikiramay ho ako. Matindi sa atin.
Pero dito okey naman. Nagkaroon din kami pero hindi naman masyado.
Grabe.
Ayaw pa nga ako nung nagpa-test nga si yung misis ko, dahil sumasakit ang lalamunan niya tsaka nagsisinat siya 'no. Pumunta kami Scarborough ano, hospital.
Eh, ako wala akong symptoms, eh. Sabi nung nung nurse at ako nga papatingin din ako dahil yung misis ko gano'n, gano'n. Ay hindi ho, sabi niya, hindi puwede dahil wala kayong symptoms. Eh, sabi ko kalapit ko matulog yan, eh.
Ah.
Eh, sabi ko, eh, tapos di mo ko pa kukuhanin.
Automatic, ah. Ah.
Eh, ang Pilipina pa, ah.
Ah.
Pinilit ko, sabi ko, "Hindi, pareho yan."
Ah.
Sabi ko, "Bawal yung ginagawa mo kung gusto mo magpatingin ako, putang ina, oh, positive.
Oo, talaga. <laughs>
Sabi ko sa nurse, "O tignan mo kung di ako nagpatingin, ano?"
Oo.
Mga ano rin, eh, kung minsan
Eh, papaano kung ang ang lumapit sa kanya hindi katulad niyo na ibang tao minsan naniniwala na lang kung anong sabihin ng nurse.
Yun na nga, eh, oo, siyempre tuwang-tuwa pa yun, "Oo, oo, wala naman ako ano."
Oo, oy, eh, sabi, eh. Eh, kayo may common sense kayo, "Teka, may COVID yung aking ano, partner."
Yeah. Oo, eh, kalapit ko yung asawa ko, eh, sasabihin pwede bang mawalan ako kung meron siya.
Oo. Isang kwarto na lang tas automatic yun. Lenny nga pala ang pangalan ko.
Ako Lito.
Lito, oo, oh, sige, ah. At punta na ako dito kay oo, sige.
Oh, sige, oo. <unintelligible>
Oo, sige Lito. Mukhang napurdada yung ating, um, pagbibideo. Tuloy ko dito sa kabila. Bisugo. Ito ang bisugo. five sixty a pound. Matang baka, four dollars a pound. Ba, per, per, per libra to. Bakit matang baka ang tawag sa kanila? Eh, mukhang baka yung mata. Ano ito? Alumahan. Eh, hindi ko alam ang alumahan. Ayan, bakal yan. Ewan ko ang alumahan. Pasensya na kayo. Pinanganak ako sa tabing dagat pero hindi ko alam, alam lahat ng mga isda. Pampano, iting malaking version, kulay itim. Ito naman yung pampano na maliit. Five bucks a pound, seven dollars a pound. Yung malaki na pampano. Maya-maya. Ba? Snapper siya. Popular. twelve bucks. Alam niyo naman to, buntot pag, uh, pagi, four bucks. Tahong, four dollars. Ito yung bangus na pinili namin. Sugpo, hipon, six dollars. Almost ready? Okay. Four dollars ang bangus.
Sea Bream Fresh. I guess walang Tagalog dito. O ito, maya-maya uli. twelve dollars. Mas matingkad ang pula ng maya-maya doon kaysa dito. Parang dalagang bukid lang, no? Apahap, ten dollars. Para siyang bangus. Six bucks. Eh, ano yan? Lakay, ano yan? <laughs> Ah, uh, bangus uli. Six bucks. Ito yung huli. Alumahan. Alright. May dalagang bukid dito eh. Dalagang bukid. At dilis, five dollars. Okay. Hanggang sa muli.